Shout out at ako ngayon ay papalaro sa mga bata dito ng kwan, agawang pera. Yung papasko ko na sa kanila. Sama natin ang isang konsehal ng barangay na magli-leader dito sa kanila kwan.
Gaganapin nating palaro dito sa mga bata.
Ah, okay. Okay.
Wala magtutulakan ha.
Magtutulakan na.
Wala magtutulakan.
Oh, ready na tayo. Oh.
Wala magtutulakan ha.
Saan ka banda?
Ayan, nakakatuwa naman ang mga bata. Sobrang nag-enjoy ang mga bata sa ating ginawa. Ayan, si Konsehal, busy-busy. Pinagbibigyan na lang yung mga bata na walang nakuha, yung hindi kinayang nakipagsiksikan. Ayan, shout out sa inyong lahat, mga bata. Sana ay mas marami pa sa next year ang ating maipamahagi. O, dito kayo, yung mga hindi nabigyan ay ating pagbibigyan, yung mga walang mga nakuha. Kukuha ulit tayo ng pera sa ating mahiwagang lagayan. O, dyan muna kayo kay Konsehal. Pila-pila kayo dyan. Pagbibigyan kayo niyan dahil binigyan ko na yan ng papamigay para sa mga kaunti na nakuha. O, ito, may dala na ulit tayong pera. O, shout out para sa mga walang nakuha. Ay, akin pagbibigyan. O, parito kayo, parito, parito, parito. Yan. O, ikaw wala nakuha. O, dito. Yan. O, ayos na yan. Ang dami mo nakuha. O, ito pa, ito pa. Hop. Okay, o, ikaw, ikaw, parito. O, yan. 10,000 sa'yo, 10,000. O, sa'yo. O, 3,000 sa'yo. O, sino pa, sino pa? O, ikaw, may madami ka nang nakuha. Huwag mo na ikaw. O, sino pa, sino pa, sino pa? O, ikaw, Totoy, wala ka nakuha.
Ah, meron. Ikaw, oh, ito sa'yo, 50 mil. Iyan. Yan, oh, ikaw, 30 mil sa iyo. Oh, sino pa? Yan, sambutan na kayo. Oh, main event. Yan. Oh, salamat, konsehal. Thank you, Lord. Ah, salamat, konsehal.